Mayor Baste Duterte matapang at talaga namang binasag na nito ang kanyang katahimikan at ipinagtanggol ang mga vloggers na kinukundi na ngayon ng TRICOM, lalong-lalo na ni Congressman Ace Barbers. Ayan, so mga kaibigan, hindi na nga po nakapagtimpi si Mayor Baste Duterte at talaga namang sinalag na nito ang mga sinasabi ni Congressman Ace Barbers laban sa mga vloggers. Ayan, so ipinaliwanag po ni Mayor Baste Duterte na ito ay ginagarantiya ng ating konstitusyon. Ano? Tayo ay nasa demokrasya. Kaya naman ang ating freedom ay hindi dapat talaga namang hindi dapat ito masalaula. Okay. So pakinggan natin ang naging pahayag ni Mayor Baste Duterte.
Kaliit na mga tao yan, tapos patulan mo pa talaga, congressman ka, naunsa man mo. Hayaan nyo, democracy man eh. Freedom of speech. Kung nasaktan kayo, di, huwag kayo pumasok na sa politika. Okay, kayo nga, dami nyo sinasabi, wala man kami nagreklamo. Pero kami may sabihin sa inyo, iiyak kaagad kayo. Klase mga tao kayo. Actually, you are irrelevant. You have your own district to attend to. Yung mga allegations nyo sa mga tao na ito, it should end there. Huwag nyo na ipatawag doon sa Congress. Kasi may allegation naman kaya kayo. And then let the people decide kung may makikinig sa inyo. Sa ginagawa nyo kasi, pinakita nyo lang na nakikinig talaga yung mga tao sa kanila because they're saying something of significance. Kaya kayo, maghanap kayo ng paraan para pakinggan kayo ng tao. Hindi talaga yung pakinggan kasi there are recorded footage of you doon sa panahon ni PRRD, iba yung statement mo. Ngayon, anti-drugs, anti-Duterte, pro-Duterte. Ngayon, wala ka kasing clear position. That's why people will not believe you. Wala, mga, ano kayo, mga kiss-ass politicians kasi kayo. That's why. People who want to educate people, they want to, like, open up a discussion. That's, I think, it's been valid ever since. Ayaw na lang kasi na hindi kayo pinapakinggan, sila pinapakinggan. Kawawa naman kayo.